Pupuntahan po natin si Banak ngayon. Dadaanan lang po natin si Joseph. At hahanapin natin yung lugar kasi hindi ko pa rin nararating yun. Ang pinupunta natin yung Barangay Wawa, pero ang sabi ay dun siya hihimlay sa Barangay Bolalo, kaya hahanapin natin. Sama po kayo, huwag kayong magkakakalas, dyan lang kayo. Ito na po si Joseph, ayan.
Ay, hello po.
May matamis ka na naman dala.
Hindi maiwasan, may gamot naman.
Buwisit ka. So wala na si kaibigan natin, mahal.
Kaya nga, nabigla ako kagabi. Pero okay na rin yun, at least natapos ng kanyang paghihirap.
Nakakagulat. Tama, oo.
Talagang hirap na hirap na hirap ang katawan ni Richard.
Ginusto na ng... Tama. And pati ang kanyang kapamilya, siyempre, pag-aalala, pag-iisip kung saan kukuha ng ganito, kung saan kukuha ng ganoon. Yung pag-iisip sa kalagayan ni Richard, kailan matatapos to, sino mag-aalaga, ang daming isipin, ang daming problema, ang daming tinik sa kanilang mga dibdib sa araw-araw. So parang, siguro kung nasan man si Banak ngayon, masaya na rin siya. At alam ko mahal niya ang kanyang pamilya, kagaya ng pagmamahal ng kanyang pamilya sa kanya. Kaya siguro ay minabuti pinuso na ng Panginoon at siguro eh, yun din ang kanyang nararamdaman. O ano baga, ang hirap ipaliwanag na magpahinga na rin siya, parang gano'n.
Umabot siya ng 2 buwan at kalahati.
2 buwan.
2 buwan.
Eksakto sa isang araw. So parang 2 months lang talaga eksakto.
Galing ako sa A-car, nagpaano. Quezon City. Akala ko naman barangay hall siya.
Baka yung maraming tao na yun.
O naman, ito may nakarami agad.
Malayo pa yung kanila.
Malayo pa ang dadalawan ng mga dadalawan, no?
Mm. Lalo ng mga bakla, hindi na sila. Sabagay si Richard naman ay dayuhin ng mga bakla.
Tsaka dayuhin ng mga ano yan? Mamadyong.
At yung gusto niyang pagmadyungan ng mga jutay, siya na ngayon ang nandun.
Oo nga.
Nakapangilabot eh. Nakapangilabot.
Siya na ngayon ang dadayuhin ng madyong.
Mm-mm.
Maliit mo ang daan yan?
Ah, paliit na ng paliit.
Oo.
Ah, okay. So paliit na ng paliit daw ang daan. So bababa na kami. Salamat ha! Salamat, thank you.
Ah, sige po.
Okay.
Di niya po, pag ganun.
Okay. Thank you.
Pasok po kayo. Tapos na kaya?
Pero in fairness, Mari, masarap. Parang inaantok ako eh.
Ay, mare! Ay, sanay ako mag-bake. Diyos ko!
Nilublob mo ako. Gawa mo.
Ay! Ay, yan po yung pabalik ko ng bata. Eh?
Hindi ako makalapit sa nanay kasi ayoko siya makita ng nandun.
Mm.
Nakaka, ano na. Yun ang kanyang ending. Nandiyan na siya. Medyo naano ko dun sa, medyo nalusaw ang, medyo nag-breakdown ako dun sa, nung makita ko na siya na yung nandun. Eh, eto pa naman. Mahilig may sumakit sa akin na, medyo tayo doon tayo, maglalaro tayo, gano'n. Punta tayo ng ano, manonood tayo na may nagtutungit, nagmamadyong, mga ganun, ganun. Tapos siya na yun, nandiyan na yun. Kaya medyo nakakaano na. Medyo, Tingnan nga natin ito. Ano nakalagay din? Bakla, gagabayan mo ang iyong mga pamilya at kami. Because our love, we love is immortal. To memories the ones we love, live in our hearts forever. So hindi ko makonsole ang kanyang nanay, hindi ko makalapit doon.
Ha? July 5. Oh, ay di matanda ako sa kanya ng ano.
Birthday ni July 5. 19 na ka? 69?
970.
Ah, 70. Ayan, ay nako.
Ah, Margate din pala siya. Kaya pinsan niya si ano.
At Margate, oh, si ano, si Arnel.
Oo.
Margate. Ayan. So, wala yung kanyang hipag. Wala tayong matanong dito sa labas kung kailan ang huling wake lamay, kung kailan ang anong oras at kailan ang libing, at mga iba pang information.
Lamay.
Pero ang mahalaga ay napunta na natin siya, nakita natin ang kanyang kalagayan na yun na nga ho, wala na. Parang kabilis, ano. Ay, ganun talaga.
Ganun talaga.
Tatanong din natin kung hanggang ano, kung hanggang ilang araw. So ano lang ho, mag ilang minuto pa kami at baka darating si ano para matanong natin ang mga detalye.
Tito Robert, ako na. Hello, bunso. Sino to? Si Bong? Si Bong.
Diyan ka nga.
Ang dahil sila. Bakla naman, huwag naman.
Ano, Jungkay? Nahayop ka.
Ang sakit.
Tapat kita din.
May frozen ano.
Kami nagla-light moments lang.
Oo.
At talagang mabigat sa dibdib.
Pasensya na, hindi talaga hindi ako nasilip ngayon dahil gawa nga ng aking mga nararamdaman.
Hindi talaga ako nasilip lagi. Hindi ako na, kaya ayoko pupunta sa mga ganito, hindi ako special.
Ako'y nasilip, pero wag mo na yung may nagiging sakitin ako, bawal, bawal.
Ayun, so hindi pala siya talaga ng bata.
Kaya tagal ko rin nakasama si Banak, ultimo sa bahay. Arayan, Landian.
Nakasama mo rin ba siya, ano? Nakasama mo rin ba siya?
Tumira din sa bahay yan.
Akala ko si Sandra.
Si Sanda tumira din. Si Sanda,
So, sila pa rin nagkasama. Hindi ko alam, ngayon ko lang nalaman.
Tumira yan sa bahay.
Sa bayanan.
Bakit tumira sa iyo? Wala lang, para maka, ano lang, makirihan kayo.
Tutulot.
Ganun naman ang mga bata, magkiri masaya.
Mm. Awayan, mamaya pupunta doon, ngayon, wala na ulit.
Kirihan, awayan. Oo, away-away nga raw yata sila noon.
Mm. Kahit sa mga pageant.
Nagkatagpo na rin kayo sa pageant?
Lagi. Huwag mo nang itanong.
At kung sinong nanalo.
Oo, kasi alam ko ibibigay mo sa kanya ang crown ngayon.
<laughs> Huwag mo na itanong kung sinong nanalo.
<laughs> Ay, nako. Hindi ka nagkakalaban kayo?
Oo nga.
Kaya nga, huwag mo na daw itanong kung sinong nanalo at alam na.
Kasi first kaya ni pinanlaban ng mga ako sa ng Calapan ni Connie dahil walang manalo kay Precious sa
Sa South, sa South. Ang gaganda po ng mga kaibigan ko.
Nagkataon po ang beauty contest ay ang criteria po ang pinakamataas. Siyempre, beauty. Ang Q&A po ay siya.
Kapiranggot ng dapat.
Oh, 20% lang.
Oo.
Kaso kakaunti, ano, 10%.
Ay kung talagang ang laban ay quiz bee, siya ang title.
Eh, beauty ang labanan.
Title. <laughs> Pero okay lang po yun.
Charot naman ito eh.
<laughs> Sherry Cruz. Ako'y natikim na ng yosi ulit ngayon.
Tusin sa pag-uwi, padadala na lang daw niya.
Kayo po ay kaano-ano ni nanay?
Tiyahin ko ngayon.
Ay buti pwede sa ganitong lugar na.
Oo.
Kasi magkasabi na sa
Pwede naman.
Wala ba nagdadaanan na ano dito?
barangay.
Wala naman pa. At saka yan ho.
Maraming lusutan.
Maraming lusot.
Maganda eh.
Diretso ho yan. Diretso ho yan.
Kasi kahit minsan, hindi ako naisama dito ni Ivana. Kaya wala, hindi ako aware na meron dito.
Doon lang sumama.
May nababanggit siya, pero hindi ko pa nakikita ngayon lang.
Ngayon lang po. Dito ho nakatira ang ina.
Ah?
Noong nagpapunta ng ibang bansa yung anak, pinalipat sila doon at walang tao. Doon maraming mawawala. Ay dito wala namang mga kwan. Sila lang nag-iina.
Ay, buti na. Buti na ano rin. Nung sinabi sa nanay, nandiyan katabi niya kayo, nawala na si Richard.
Hindi ho. Nung hindi pa na, alam na namin na gayon na nangyari. Eh dinintay namin ho yung kanilang anak, hindi namin kami nagsasabi.
Tama ha.
Di yung kanyang mga anak ang nagsabi.
Ang sabi, Diyos ko.
Ay yung nasa abroad pa ang nagsabi.
Aray ko po. Bakit hindi pa sila nagsabi?
Hindi yung hindi kaya.
Hindi nila kaya.
May ano nung ina. Baka ho na ano, ay may diferensya rin eh, sa paki-laki din.
Eh, buti hindi naman namasamaan ng nanay, ano?
Bong, kala ko nasa Rosa.
Ay, hindi naman ho. At inalalayan nga na namin.
Yun ang isang masakit,
Ay, oo.
yung mauuna pa yung anak mo sa iyo na magulang. Napakasakit na sa nanay. Ay, nako, napakasakit, ano po.
Masakit talaga. Ay, ako'y may namatay na rin anak.
Ah, meron din kayo namatay na anak?
Talagang masakit, oo. Talagang masakit. Magaling pa ho ang ina ang namatay.
Anong nangyari sa inyo, anak?
Ay, kung na high blood din.
Sakit. Masakit din.
High blood din daw.
High blood.
Nasa ano nila ang high blood.
Baka nga nasa ano nila na. Nanay, kaya ko sa to. Hindi ko sa lalaki lang. Hindi ko sa kayang tingnan. Sana na lang isang araw. Kaya niyo loob niyo, nanay. Ibahin yung loob ninyo, ganun talaga. Nakakabigla nga lang, akala ko pagaling na siya eh.
Akala ko ay magaling na. Pala yung magpapaalam na.
Kaya nga, tatagan yung loob ninyo at babalik ko kami bukas. At na siya siguro, ano, na, yan na. Sige na, balik na kayo doon para may kasama siya. Ay, nako.
Sa akin ang
Okay lang ka. Diyan muna kay nanay.
May kakanangin sa
Ha? Nasaan na ba si nanay? Ito na ba yan? Bukas ko kami. Bukas sa Samara, mali na.